Siya si Abigail Rait, dating flight attendant na taga Imus, Cavite. Nagsadya siya sa Pinoy Pawnstars ni Boss Toyo kasama ang kanyang anak na si Gail Francesca upang ibenta ang isang personal worth na kung tutuusin ay walang kasing halaga. Isang memorabilia mula mismo kay francismagalona. Kasabay ng pagbebenta nilang mag-ina ng jersey ni Francis M, ang tunay umanong paglalahad niya ng kanyang naging relasyon sa master rapper na si francismagalona. At ang pagkakaroon ng isang Gail Francesca na bunga ng kanilang relasyon. Naibenta nila ng five hundred thousand pesos ang dala-dala nilang memorabilyang t-shirt ni Francis M. Kalakip ang larawan nilang magkasama ni Francis at isang maliit na papel o card na may nakasulat na Abigail Han, I love you so much. Love, Francis M. Pero signature ni Francis M ang nakasulat doon. Ibinigay daw yon ni Francis kay Abigail bago pa ito pumanaw. Para daw kung namimiss ni Abigail si Francis ay pwede niya itong isuot or ihag or ilagay sa kanyang tabi. Pero hindi yung halaga ng jersey ni Francis M ang ikinagulat ng mga netizen, kundi ang paglantad ng anak ni Francis M sa ibang babae. Ang revelasyon ni Abigail Rait sa pagkakaroon umano nila ng anak ni Francis M. Karapatan na raw umano ng kanilang anak na malantad ngayon dahil fifteen years naman daw siyang hindi nagsalita. Maaaring i-judge daw siya ngayon sa ginawa niya pero ang sinabi lang naman daw niya ay ang katotohanan na silang mag-ina ay nandyan at nag-e-exist. Malaki ang pagkakahawig ni Gail Francesca sa kanyang ama. At ayon na rin kay Abigail ay nakuhang lahat ni Gail Francesca ang talento ni Francis M. Pagkanta, pagrarap, pagdodraw at pagpipaint.